Magandang hapon guys. Ito na naman tayo.
Grabe ng dasal eh.
Nag-video sa aming alagang mga aso. Pinanggupitan, pinaliguan dahil sa schedule ngayon araw sa pagliligo guys, paggupit dahil mahaba na ang buhok. Ito naman tong unang ginugupitan ay si Rain.
Lata.
Ang aso namin cutie cutie na si Rain.
Mas maganda kung buwan-buwan, no? Gupitan, no?
Yan na guys, oh.
Dahil madali na, madali lang ayusin.
Inumpisahan naggupit. Pinagroom, pinagupitan dahil isang uh, buwan ng walang gupit-gupit.
Okay lang yan rin, di bali magtagal tayo dito.
Yan, pinapagandahan na guys.
Gaganda lang kayo, no?
Pin, pinaayos na ang mga buhok. Pinagupitan.
Ganda na.
Oo guys, yan. Pinagupitan. Pinapagandahan. Si Rain, ang aso namin.
Iyak ya.
Ito na naman, pangalawang aso, si Babuska.
Ah, regular client ko lang Nagsingko.
Pinaliguan.
Ah,
Tinanggalan guys ng buhol-buhol. Kasi pag mahaba na ang buhok,
yung iba pang ano lang yan.
Ano lang.
nagkabuhol-buhol na siya. Yan. Bago siya pinapaliguan, tinanggalan ng groomers.
Sabay-sabay ko sila puro rin lang.
Yan oh, nagkabuhol-buhol ang mga buhok ni Babuska. Oh guys, yan. Yan naman si Babuska. Dalawang asong pinapaliguan namin.
Tanggal. May may ano, may ano dito.
Oh, yan.
Ito ba?
Tapos, nga nga. Oh, tapos na siyang maliguan guys, no. Yan. Pinunasan ang iyang buhok bago igugupitin.
Araw-araw mo i-update yung page mo.
Ah, araw-araw yan.
Hmm. Kasi diyan ka subaybayan sa mga customer eh.
Oh. Tapos na ang pinapaliguan guys si Babuska, dalawang aso, si Rain at si
Tapos ilagay mo doon itong mga aso to.
Eh, sa main account, nag-ano din ako.
Babuska. Yan guys, ang aming pinapaliguan
Oh. Lagyan mo konting istorya.
Ah,
Sabihin mo, itong aso to, customer ko to
ngayong araw.
gwapo ako.
kahapon kay Randy Santiago.
Gabi-gabi galap, shout out sa inyong lahat dyan. Mga kawaiti all over the world.
Tatlong aso o apat.
Hindi na, hindi ko kayo isa-isahin dahil marami na tayo
Gawin mong istorya-istorya. Mm.
Hindi na pala sila doon.
mga subscribers.
News, news point.
Uh, biga-biga love, shout out na lang sa inyong lahat dyan sa aking gabi-gabing pinasukan.
News point sa ako ano. Ah, bagong Na to, gupit na to, sunod.
Pati Yusun, Missus Pati Yusun ng Qatar.
Pamangkin to ni ano eh. Ni Sir Ping.
Oo. Sa lahat ng mga kaibigan
Oh?
Oo.
ko, mega mega love shout out sa inyong lahat dyan. Yan na. Unti-unti na siyang ang kasunod nito, gugupitin na siya. Yung buhok niya, giblower na muna, giblower bago gupitin. Mabusisi to ang paggawa nito guys. Oo.